Isinakay sa ambulansya ang tatlong lalaking menor de edad na nakabulagta sa gilid ng kalsada sa Pico Puguis Halsema Highway sa La Trinidad, Benguet. Ang kanilang sinasakyan kasing motorsiklo, sumemplang. Nangyari ang insidente pasado alas 10 ng gabi noong Biyernes, August 22.
Ang kwento ng nakakita, ma'am, nung isang tao na habang naghihintay ng taxi daw, ang bilis ng patakbo ng motor, tapos nung sinunod niya, ayun na po, ma'am, nag-overshoot sila sa may kurbahan at saka buti na lang hindi nila nasapok yung kasalubong nilang isang rebo na sasakyan po, ma'am. Kaya yung tama nung rebo, parang konting gasgas at saka natusok lang po yung guma.
Nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang dalawang backride ng motorsiklo habang nawala naman ng malay ang driver. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, wala umanong suot na helmet ang tatlo.
Agad-agad po naming tinawag sa BFP at saka tinakbo po nila sa BGH po, ma'am. Yung tinanong po namin yung isang kasamahan nila, ma'am, sabi nila hindi daw sila nakainom, pero nung inamoy po namin parang positive po, ma'am. Pero nung dinala ng mga pulis sa ospital, wala pa po kasi kaming initial report kung talaga bang nakainom sila o hindi, ma'am.
Pinag-iingat naman ng PNP ang mga motoristang dumadaan sa lugar, lalo pat accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada.
Lalo at full blast po yung klase natin ngayon. Tapos yung weather po natin eh hindi po maintindihan. Minsan diretso po yung ulan. Minsan din yan din ang isang cause ng traffic accident, yung masyadong mabasa yung lansangan natin. So pinapaalala ko na lagi pong mag-iingat sa pagmamaneho at saka siguraduhin po na maayos po ang ating sasakyan bago po natin ilabas.
Nakalabas na sa pagamutan ang tatlo habang pinag-aaralan pa ng PNP kung kakausapin nila ang magulang ng mga menor de edad. Ito na ang pangalawang kaso ng vehicular traffic accident sa bayan ng La Trinidad ngayong buwan. Vanessa Bugtong, RNG News.